Kalsada, ito po ang ulat sa atin ngayong oras na ito. Sa mga oras na ito ay wala pa tayo sa mga daanan ngayon.
Smile naman dyan and every day! What a lovely day!
Ano yan?
Every day! Kay Susan tayo!
<laughs> Ay, makasyete kayo ha?
Patay na yan, patay.
Magpakailanman hindi magbab...
Makasyete ka! Ibis naman! Ibis ba?
Naka-play na ba?
Hi to everyone.
Ayan!
We're here in Davao!
Diba may usok ko?
Ito yung pag...
Ayan ako, tama. Kwentang ko. Ano, videographer? Wala nga sinasabing ngumiti! Hindi mo na nagsasalita.
Ngumiti kayo, ngumiti kayo.
Nasa yung boss!
Ah,
Yes!
ito po, nag-uulat. Si Joy.
Para sa nagbabagang balita!
Joy, pasok!
Mga kanguso, ngayon po tayo sa Korea.
<laughs> Sige na!
Babalita ako, Vicente Joy!
Ngayon po makapal ang Baguio!
At ito po ang nagbabagang balita para sa mga oras na ito.
Mike Enriquez, pasok!
Isa pong babaeng natagpuan.
Yung mga sa taas, di ba yung gumaganon-ganon sa likod?
At nandito po ang ating ulat ng ating anong ba yan?
Andito po kami!
Magandang umaga po. Ano po ang masasabi niyo sa Korea para sa mga oras na ito?
Ayoko ng press! Tabi dyan, ayoko ng press! Ayoko na lang.